Maraming negative reaction mula sa ilang netizens matapos siyang tumangging kumanta ang natanggap ni Janella noong mag-promote ang actress kasama ang Thai actor na si Win Metawin sa nasabing noontime show para mag-promote ng kanilang pelikula. Maging ang mga hosts ng Its Showtime ay nagulat din nang humingi sila ng sample ng kanta. Tingnan natin ang reactions nila. Binanggit din ni Janella ang kanyang upcoming na concert at ang kanyang single na Headtone. Matapos mag-promote, humingi naman ng sample si Kim Chiu sa bagong single ni Janella, pero hindi pa natatapos si Kim ay sinagot kaagad siya ni Janella at
Thank you!
Sample naman, Janella, sa bago mong song.
Medyo paos ako today. Kayo na lang.
hindi nakaligtas kay Vice Ganda at nagawan kaagad ng biro sa isa nilang segment na hindi nagbigay ng sample ang isa sa kanilang searchy. Kaya banat ni Vice, medyo paos siya ngayon, kayo na lang. Gulat ang mga co-host at maging si Kim ay napatawa na lang. Mabilis din kumalat online, may isang nag-tweet, haha medyo rude pagkakasabi niya dyan ha. Di nag-iisip eh nasa national television siya. Pwede namang sabihin, pasensya po, paos kasi ako ngayon eh, nag-promote ka pa Janella girl tas makapagsabi ka pa ng kayo na lang. Like what? Kaya ka nga pinagsample diba? Meron din naman nagtanggol kay Janella. Anya, the kayo na lang PO was even respectful in a way. Eh di ba ganyan Pinoy humor with the memes and side comments? Biglang naging disrespectful and maldita nung ginawa ni Janella. This is a humor culture that Vice Showtime created. Funny how their fans are being offended only now. Ano sa tingin nyo, rude ba ang pagkakasagot ni Janella?